So, ayan yung mga kasama namin. On the way kami sa Sungei Buloh. Sungei Buloh, magha-hiking.
Dito.
Dito
Dito. First time namin sumakay ng bus.
First time sumakay ng bus.
Ayan, ayan. Tara na.
Uy, matumba, matumba.
Tara muna sa daan.
Vloggers.
So, ayan, ang way namin. Papunta ng Kranji. Magmula Kranji MRT to Sungei Buloh. Stop.
Stop.
Hindi, basta. Nandito kami sa kabundukan.
Pilipinas tayo. Kasi bantay.
Ang dinadaanan namin.
Nag-live na kumangamin. Ito na kami tayo. Ito na, ito na. Eh, na kami tayo live, no,
Goodness. Nagluto talaga sila sinadya.
Sinadya. Wala tayo.
Madami silang handa ngayon.
Oh, Sungei Buloh. Nakarating na kami. Ayan.
Uy, iti sako yo. Ang lalaki, makakita ko na eh.
Pababa na tayo. Thank you. Ayan. Parating na kami sa Sungei Buloh.
iPhone niya.
Aglisi kayo ta dayta bus, ay apo.
Alam, dita iPhone na, dita iPhone na, naka-vlog.
Welcome to Sungei Buloh Wetland Reserve. Marami na kaming picture doon. Insert ko na lang yung picture. So, ayan. Super excited sila. Pictorial na. Ang iingay. Yung dalawa naman doon. Minomodel yung Sungei Buloh. Yan. So, andito na kami. Mag-umpisa na ang aming lakad. Ang ganda ng panahon ngayon. Hindi mainit. Ayan. Yan yung mga kasama namin. Kasama ko pala. Mainit kaso nga lang, uray-uray no na po, kahit na mainit dito, nasa loob tayo ng kagubatan. So, ano, oo. So, mag-ano muna kami dito sa Wetlands Center. Kasi we need to go toilet first.
That's the blessing.
Mga pauwi na.
很快它的
Kami late kasi kami. So, mag-stop over muna kami dito sa para makapag-toilet.
So, ayan. Dito kami banda. Grabe tong ano, tubig. Natakpan na ng algae. Green, green na lahat yung nasa ibabaw, oh. Anong water lily? Tingin mo yung water lily? Algae. Water lily. Ano yan?
Malaki pa lang, malaki pa yan.
So, ayan. Sungay Buloh Wetland Reserve. So, andito na kami sa kabundukan ulit. Nasa kabundukan na naman ang tita nyo. Ayan. Nagre-relax. Woo! Mga kasama. Tita Mama's Vlog, andun. Hindi, gusto kong pumunta sa mga bells. Sa bells. Anong pinipicturean nila dyan?
Ayun oh, snake oh. Ahas oh.
Asan?
Ayan oh.
Yeah. I saw.
Ayan oh.
I got one of these.
Ayan oh, may, ayan, may ahas oh. Baby snake.
Ang laki.
Eh, malaki na yan. Gutom lang yan.
Walang ganda ng kulay.
Oo.
Pwede i-glass. Eh, gumagalaw.
Hindi, ayoko ng ahas na ano ako.
Saan tayo dito?
Oo, dito.
Maamoy ako niyan.
Nakarating na rin sila.
Picture kami dito.
Yan yung bridge. Daanan namin yung bridge. Ayan. Meron din doon. Nandun yung mga iba.
Ano tayo, paano may sabi?
So, ayan. Umpisa na ang journey ng tent sa loob ng kagubatan. Woo! Tingnan nyo tong look at the sea. Ewan ko ba, hindi naman sapa yan. Hindi naman dagat. Kayo na lang bahala kung anong gusto nyong ipangalan dyan. <laughs> Wala namang, pero may mga isda ata. So magkabilaan siya. Andun yung mga iba na nauna na. Ay, parang may nag-aano, tumatalon-talon.
Huwag niyong ubusin yung battery niyo. Malayo pa to. Ay, wala akong ano, wala akong power bank kaya andito na naman yung kumusta.
Ay, ang laki.
Long time no see. Huli kitang nakita nung ano, nung
Siya ba yan?
Bayawak.
pandemic. Ngayon, nandito ka na.
Ayun oh.
Oh, nananahimik kasi busog. Resting time daw.
Ayun, may nakita kaming bayawak dito. Guys. Ang laki. Sa atin na yan, ulam na yan.
Resting time. Ay, marami na nga 2x2 na natumba to pag
Pang
Ano yan, 2 kilo?
sa atin.
may pulutan.
2 kilo lang ba yan?
Oo, 2 kilo na yan.
Hindi ah.
Pangpulutan.
Sa main hide. Okay.
Tignan nga natin pa second floor.
Pasukin lang natin.
Kasi yung dito.
Ayan.
Ay, oo, andiyan ka rin pala. <laughs> Yung kasama ko,
Ayan.
pumasok sa isang pintuan. Ayun, nagsalpuan kami. Ito pala nandito din.
Oh, andito lahat yung mga ano, oh, yan. Tsaka pwede kang umupo. Ayan. Pahinga muna kayo. Pasok! Pasok kayo sa bahay namin.
Ayan. May balkonahe tayo dito sa likod.
So, ayan yung view namin.
Maganda dito pag ganito bahay mo, no? Yung may ilog sa likod.
Pag-aangguan! May ahas!
Ay, yung mga kasama namin na
Pag-aasuhan, pagkikisa.
Ayun yung bahay ko. Napuntahan natin. Akyatin natin yung bahay ko doon.
Alam mo, magandang bahay pag ganito yung likod mo, no?
Iha-house tour ko kayo doon. Doon.
Oh, dito gaya mo, Joanne eh. Nana.
Ayan.
Oh.
Magmuni-muni.
Tingin tayo dito.
Andyan na yung lumilipad na white bird.
Kaya pag magmuni-muni ka, lalo pag may problema, ganito lang, muni-muni sa likod.
Ayan. Magmuni-muni, mag-viewing-viewing ng nature.
Ang ganda siya.
Ayan siya.
Gusto ko pag ganitong ba?
Ano talaga yung nagiging dyan?
So, minomonitor nila yung taas ng tubig. So, for now is mababa.
Ano pa rin? Ay, ano, nandito pa! Papunta dito!
Asan? Ay, andyan yung kaibigan namin. Sinasalubong kami. Ay! Long time no see. I think 2 years. Hello! Sinasalubong nila kami. Hindi kanya kayang habulin yan kasi mabigat ang katawan.
Ano yan?
Hindi yan makakaano.
Eh, mabilis yan! Ah.
Oh, hi!
Malaki din.
How are you?
Ano yan?
Oh my God.
Kaya pinabulin ka niyan.
Hindi! Tignan mo, inakyat siya ng langgam, yung abuos.
Ah.
Hindi nagado ti abuos dita likod na sa nga mapakali. Ada yan ti ulo na ni.
Ayun, ang laki ng bayawak dito, guys. Pero nakakatakot, baka bigla kami habulin.
Ay, padaan.
Tina!
Uy, nagdapay may sa Jenny.
Hanggang nga magna di taigid na tano dati pagtarayan na magnaak lang nga
At nagayang asawa ni Jenny.
Ayan na.
Gid, Jenny.
Saan?
Oh, buntis.
Saan?
Ano makaila-ila, tata buntis. Itagat din.
Nagado ti abuos di. Ayan na di asawa na.
Ang laki, oh.
Asan?
Ah.
Sinusundan na habulin tayo.
Di Jenny, duwa da.
So, andun yung kasama niya pala.
Hindi siya hindi siya
Oh, ando. Ay, lumusot. Kaya niyang lumusot.
Dalawa.
Dalawa sila.
Ah, ayan pala. Andito yung asawa niya, oh.
Ang haba, oh.
现在多了，
Grabe, ang laki. Mas itong nakakatakot.
Oh, mas malaki to.
Baka bigla tayong damay.
May langgam doon sa likod niya kaya ano.
哇，这是更大只。
Ala, ate Lala, ate na ka.
Mukha ba ito na kayo di mo papatay? Ang laki, oh. Ayan.
Si Gina, bigyan ba ka?
Oh, dyan eh.
Oh, ayan.
Pulutan, Juan. Embe. Adobo.
Bye! See you again! See you again! Biglang <laughs> dumaan sa harap niya. Andito yung baby nila.
Ay, this one is crocodile.
Baby. Baby bayawak.
See what's out for crocodiles.
Wala, oh, wala, wala.
Kalkalpas na nagdigos siguro deta.
Yeah, nagpapahinga. Ang kano kastoy nga oras nga ito talaga nga lumtaw da. Maturog da. Ay po. Malapit na tayo sa aming bahay.
Ayan na, oh.
Ayan na.
Ayan na siya.
Ayan na ang aking bahay. Mag-ano daw sila, mag-house tour. Payagan natin silang mag-house tour. Oh. Pag walang nagbubukas ng pintuan, pwede kayong tumambay muna dito, shelter, lalo na pag umuulan. Para hindi kayo mabasa. So, andyan na yung bahay ko. Oh, bukas na bukas yung gate namin. Yan. Bali, ito yung bahay namin. <laughs> Hide Wine, Hide Sea, Platform B2, Airy Tower. Ito yung Airy Tower. Ito daw. Ang tawag nila. Pasok! Bilisan nyo! Pasok kayo sa bahay namin! Akyat kayo! So, ito yung bahay namin. Paakyatin ko sila.
Ito, akitin namin hanggang
Ayan, paakyatin namin.
Itirtira dan sa mata.
Ayan, parang may nagano yata dito.
Hindi may bata.
Uy, parang may Tara, tayo, makaupo na ko. Parang may nagkuha.
Bawal naman dyan.
Sabi may bata, walang bata.
Pababa na sila, sunod tayo.
Ano to?
Ay, yung mga bisita, pababain muna natin.
Green tower. Doon tayo, kakain tayo muna.
Sige na, mauna kayo, tulog ako.
Pababain natin ito muna.
我打扰他们了。
Teka lang.
Oo, one. Sige, akyat kayo.
Adamit pa kasi, Jay, pa-service diba?
Ang ko nakita pa di pa sir.
Oh, kasi mo lang ate. Paris.
Ayan, akyat na sila.
Tantaran! Ang ganda!
Hi! Balcony 1.
Hi!
Sige nga, hanggang sa balcony 2.
Ano to hanggang fourth floor? Ang taas ano?
Third.
Ay, third lang pala ito.
Candidate number 3.
Kala ko fourth floor.
Candidate number 5.
<laughs>
1, 2, 3.
Nangalay na ako!
Umat na.
Nangalay na ako!
Sige, akyat.
Doon sa pinakatuktok. Kaway-kaway doon sa tuktok.
Hi!
Ay! <laughs> Ay, mga kasama namin, oh. Doon kayo lahat, ha? Apat kayo doon sa taas.
Oy, kaway!
Hi!
Lahat kayo, dungaw!
Hi!
Dungaw kayo!
Hello!
Ayan.
Ayan, di na makita yung pinakamataas.
Hawakan mo nga rin at ako'y mag-hi dyan. Diyan ako sa may hagdan. Diyan ako sa may hagdan.
So, ayan, si Kamanang. Ginawa pa akong ano.
Ay, ang ganda dito. Tara na, hanggang tayo, guys. <laughs> Sama kayo sa amin. Ayan, oh.
Ako naman ang aakyat.
Ayan, kaway-kaway.
Tara, akyat!
Akyat tayo.
Akyat na tayo.
Ay, akyat, akyat.
Hi!
Akyat kami sa taas.
Ayan, akyatin natin dyan.
Ay, ang ganda naman ng ano, mga kasama namin sa...
Ayan. Kasama namin nauna na.
Salita ko ng salita, na pala yung camera ko.
So, ito yung view sa ano.
Ayan, dito kami sa baba.
Next level. Tataas naman ng mga ano na to. Natatakpan niya yung view.
Akyat tayo. Pero nakakatakot. <laughs>
Careful lang. Kasi yung ano ng steps, oh, yung gap niya. Hindi ka naman mahuhulog kasi pag lumusok yung paa mo. So, yan. Ang view dito banda.
Delikado to. Ha? Nakakapagod nga umakyat.
Medyo hinihingal.
Grabe. Senyor. <laughs> Ay, mga senyor.
Ayan.
Ganda rin mga dito.
Ayan, oh. View, back view. <laughs> Tuloy. Ayan na, ginutom. Ayan, nakarating na kami sa pinakatuktok. Sementado naman yung ano niya.
Yung mga vlog nyo, oh, hindi may mag-viral sa Pinas pag ganyan.
Sana all. Ayan, yung view niya dito sa taas. Yun.
Saan mo binili yan sa loob?
Yan. Oh, yan ang view dito. Ay, andito yung mga ano, oh, lumabas sila.
What is that?
Ito yung dapat tignan nyo, yung parang ano mang tawag dito?
Nangangamoy ano ako kasi.
Yung puti. Ang dami nila.
Oo, yung mga kanawa.
Kanawa, hindi kanawa ito.
Flamingo?
Ayan, pupuntahan namin yan. Yan ang sunod na stop namin para malapitan natin yung mga flamingo.
Yung bahay doon?
O, oh, ikot tayo dyan.
Wala, malayo sila.
Wala, malayo sila.
Diyan pa ba? Ang dami mo video.
Mamaya may mag-viral sa Facebook.
Ay!
Ayan, mga ginutom.
Momo ko mga Ay, sa kulang ko na yun.
Uy, hindi ko na eh. Kumain na lang.
Kain kayo para wala nang bitbitin. Yung tiyan nyo na lang bibitbitin niya.
Mabababa yung pag.
So, ayan, merienda namin. Nagutom ang mga titas nyo.
You alone?
Yun. Merienda muna.
Mainit. Walang signal.
Yan, may pansit doon. Napay.
Asan yung dalawa?
Bilisan nyo, parang bigat-bigat nyo ha. Kakatapos nyo kumain. Oo. Gwapo. Woo!
Ano ah, sa Japanese Garden, di ba?
Oo, sabi ko gusto ko nga pumunta doon yun.
Ganda! Maganda rin sa Japanese Garden.
Kailan tayo
Sa next na lang.
Sa ba yun?
sa next Sunday?
Ah, cute ng ano.
No, I cannot. Next Sunday, I cannot.
Very colorful.
Magsisend ako. Papadala ko next Sunday.
Ay, oo.
Katapusan.
Pinagpagsasakuran sa next Sunday.
Maganda doon kasi nirenovate na yung ano, di ba? Chinese temple doon.
Chinese Garden?
Oo.
Oo.
Chinese na Japanese magkakatabi lang naman yun eh.
Sa ano, sa Lakeside yun, di ba?
Oh, Lakeside.
Sweet. Sweet naman nila. Sinasadya pa. Oh.
Lagto nga lagto.
Napagod ka na ba? Pahinga ka lang, tapos pag nakapahinga ka, laban ulit. Ganun lang talaga ang buhay, di ba, squirrel? Ikaw yung pinaka-active sa lahat. Akala ko hindi kita makikita na ganyan ka, ano, katahimik. Bye! Enjoy your nap time! O, tignan nyo, kahit dito sa gitna ng bukid, may nagwawalis.
Ah, tayo dito, para po yung background.
Ayan na naman.
Sabi ko, nakasalamin na namin iba.
Ayan ang service.
Wow, nagpinta si Teacher.
Gaano ka?
Ay,
Uy! Watch out for crocodiles daw! Baka may crocodile. Baka dito na natin makikita yung crocodile.
Oh, ito na. Sure na to. Hindi na to biro.
Pasok tayo ulit dito sa ano.
ay, napintas di sini.
Tignan nyo yung mga ugat ng kahoy, oh.
Di ba, serious, di ba?
Puro ugat.
Yung cellphone ni, ano, Celia.
Wetland mangroves. Yung mga ugat ng kahoy, oh, naglabasan na lahat. Wala na, hindi na nakatago yung mga ugat niya.
Running into you.
Ako yung view dito sa kinatatayuan ko. Yan. Diyan ako pumasok. Tapos, diyan. Yan ang view. Ang ganda pati yung mga building. Yan, nagliliparan yung mga, ano, mga, tawag na kayo, anong tawag na rin nga dito? Crow. Uwak. Crow. Ang iingay ng mga crow. Ayun.
Di ba mali ka na dyan?
Nagliliparan sila.
Ate, di ba mali ka na dyan?
Not sure. Ayun. Dito tayo nagpa-picture dati, Malin, hindi doon sa kabila. Dito kasi naalala ko tong ano, yung background na building.
Hindi na yan Singapore?
Ewan ko, parang ang ingay ng mga crow.
Ikul mo kami, di silaw mo.
Maitim, madilim.
Hindi, parang madilim lang yan. Pero pag mamaya yan, hindi na yan madilim.
Sa araw ka. Hi! Welcome to my vlog.
Ano ba kasing pinagagawa nyo dito sa daan? Tinatawag kayo ng nanay nyo. Oy, pakabalik kayo. Andito sila kasi nagkakalat. Nagkakalat ng mga uwak, parang nag-aagawan sila ng pagkain. Dami bang pagkain? Oh, saan na kayo? Ang dami nila, oh, ayan. Liliparan. Nabulabog sila. Ano ba yung tangay-tangay niya? Parang may nagbigay ng pagkain, kaya ayan, nabulabog sila. Tapos ko umangat. Natisod.
Hindi ko makikita yung ginawa ko nung una.
Ay, hindi na. Hindi naman siya masyadong ano, dyan lang, oh.
Ay, lagyan mo ng pandikit pagka ano.
Natisod kasi ako, naiganon ko, oh. Umangat.
Nagulat ako.
Kaya?
Nagulat ako. Akala ko buhaya.
Oo, sana ako. Picturean natin malaki.
Ay, grabe.
Nagulat ako. Akala ko buhaya.
Bakit?
Ay, baho!
Akala ko buhaya.
May kinakain siguro dito.
Ang laki.
Ay, ang laki. Sandali nga unang ko rin. Ang laki.
Eh.
Sandali nga unang ko rin. Huwag ka muna umalis, please. Hindi pa kita nakuhanan. <laughs>
Anong buhaya?
Grabe.
Hindi yan buhaya. Bayawak.
Oh, ayan. Paalis na yung bayawak.
Palis na yung bayawak. Napakalaki. Hello! 5 kilo na yan.
No, hindi lang 5 kilo yan. 10. Grabe ka namang mag-estimate.
Ha?
Yun. Green na green yung nilalanguyan niya, oh. Sa layo ng nilakad, natanggal yung swelas ng
Oh my God!
naman siya.
Wow!
Tanggal.